Nakapagtanong kami doon sa iba naming mga nakasabay, dito daw yung sasakyan namin. Kaya hintay na kami ng tren yan. Parating na. Kaka-excite din.
Hey yo, what's up everyone? This is Takusa G. Kamusta na? Bago ang lahat, advance Merry Christmas. Shout out sa inyong lahat. At dahil day off nga namin ni Mahal Kowi, napagdesisyon na namin mag-try sumakay ng tren kasi magto two years na nga pala kami dito sa New Zealand at never ever pa namin na-try sumakay ng tren. Eh di wow! Ito kasi yung isa sa pinaka main or mode of transportation dito sa New Zealand papuntang town at kung saan saan pang lugar, north at south. Kaya naman ang destination namin today ay from north to south. Kaya hindi kami nagpaligoy-ligoy pa, naghilamos lang kami at sumibat na. At dito nga sa bandang ilalim mga katakot ay may mga iba't ibang larawan na kung saan ay maaaliw ka at magbibigay ng tamang impormasyon kung saan nga ba ang iyong destinasyon.
First time namin sasakay sa tren, hindi pa namin alam kung saan ang station talaga. Medyo nakakalito, madaming lagusan.
Kaya naman ugaliin nating magbasa, magmasid at magtanong sa mga nakakasalubong natin kung saan man tayo. Huwag lang laging nakanganga. Travel time namin ay eighteen minutes, twenty kilometers ang tatakbuhin from North Porirua to Wellington kapag may service ka. Balak mo namang mag-commute gamit ang tren ay fifty-one minutes. Weekend nga pala ngayon kaya hindi masyadong busy yung tren at kitang-kita nyo naman na medyo maluwag, walang masyadong tao na sumasakay.
Anong experience mo, Kowi? Very informative na. Saka magtanong-tanong ka lang. Meron din silang parking ng bikes. Sakay na kami ngayon. Mahal ko yung experience mo.
Nakakalula.
Ayan o, sakay na kami. Ito na akong wala nga.
Dalawa nga pala ang mode of payment dito. Pwedeng cash at kung gusto mong makatipid, pwede kang gumamit ng snapper card na kung saan mabibili sa mga suking tindahan. Isang magandang pagsakay sa tren ay talagang marirelax ka bukod sa magandang tanawin ay talagang komportable ang iyong upo. At the same time, may mga priority chair para sa mga may dalang hayop, may bata at may matatanda. May kalumaan na nga pala ang mga tren dito na bumabiyahe sa Wellington. At nga weekend ngayon, so hindi masyadong madami ang tao na nakasabay namin. At dahil nga card yung gamit namin dito ay pagbaba mo ay kailangan mo namang mag-tag off. So dalawa ang dapat mong gawin kapag card ang gamit mo, kailangan mo mag-tag on doon sa iyong sasakyan bago ka sumakay ng tren at mag-tag off pagbaba ng tren. Libre nga palang pamasahe ng mga kids below five years old at sa aming mga adult ay nagbayad kami ng three point five dollars sa halagang one hundred to one hundred ten pesos sa atin.
Si Baby do kahit saan na dede.
At pagbaba nga namin ni Mahal Kowi at ni Bibi Joe, medyo na-amaze kami sa aming nakita. Kahit medyo may kalumaan na ang building ay kompleto sila. May information booth na kung saan nandyan lahat ng impormasyon na magbibigay sa'yo sa iyong patutunguhan. Available ang different kind of itinerary dito sa information booth ng bus at tren. At nandyan na rin yung toilet na panglalaki at pambabae. At may malaking monitor na kung saan makikita mo ang lahat ng biyahe ng tren. At mabilis nga yung naging biyahe namin simula sa North Porirua papunta dito sa South Wellington.
Sa harap nga nitong train station ay bubungad sa iyo ang mga naglalakihan at nagtataasang building dito sa town.
At sa puntong ito ay kung ikaw ay nanonood pa, baka naman may five hundred ka dyan, pahiram mo muna. Kaya kung itatanong mo sa akin kung okay bang mag-commute dito sa New Zealand, mode of transportation, check. Pagsakay sa tren, check.
May sarili kang service, check na check. Maglakad ka, check, dahil maganda rin ang klima. Nung unang mga buwan ko ay talagang nagtataka ako kung bakit yung iba ay nagko-commute pa kung sabi naman nila na one is to one pagdating sa service dito sa New Zealand. Lately, na-discover ko na ganun pala kamahal ang parking sa town. Last year, ang isang oras ay umaabot ng two to three dollars na nagkakahalaga ng eighty to one hundred pesos sa Pilipinas. At isa pa sa mga problema kapag may sarili kang service na dala dito sa town ay mahihirapan kang maghanap ng paparkingan. Parang dyan sa atin, talagang problema kung saan ka papark, mauubos talaga ang oras mo sa paghahanap. At the same time, magbabayad ka pa. Kung mapapansin nyo, sa lahat naman ng side ng kalsada ay may parking slot. Ang problema ay madalas occupied. At kung magbabayad ka naman ng parking mo, pin mo lang ang dilaw na ito at i-input mo lang dyan ang plate number mo at ilalagay mo lang kung ilang oras ka magstay at pak, itatap mo lang ang card mo at magbabayad ka na. Kaya ayan, may paalala si Bibi Do. Pag-isipan mo kung magko-commute ka o magdadala ka ng service mo. At dali-dali na rin pala kaming bumalik sa train station upang bumalik sa aming bahay kasi malilate daw si Bibi Do dahil may O J T pa siya. At pagsakay nga namin pabalik sa tren, kami ay nagulat at nagtaka. Akala namin eroplano ang nasakyan namin dahil si Kuyang Pogi ay may paganitong style. Social. At habang binabagtas nga namin ang daan pa uwi, hanggang ngayon ay nanonood ka pa rin. Baka naman. Just comment down below bro kung magpapasa ka ng five hundred. De, biro lang bro.
Nang matapos na nga kaming sumakay sa tren, kung malaman nyo ang sakayan, babaan, paano magbayad, eh solid na solid. Ano mga kawi? Okay ba? Panonood. See you guys.